Sit, let's sit. Ayan. Lechonens. Oh, sarap niyan mga farmer. Inano ko na yung mga sabaw-sabaw, kinayod ko. Binalik ko dyan para mas masarap, mas malasa.
Ay, panikpitan mo, ba't bigyan ng tama yun?
Ayan na mga farmers, magandang buhay. Tapos na tayo. Ayan na, umuulan na ng malakas. Inabot na po kami ng ulan. Ayan na. Naririnig niyo ba yan? Sabi sa Bicol, nag-init nag-uran. Kasalo na ang duwang gurang. May kinakasal daw na dalawang matanda. Kasi mainit pero umuulan mga farmer. Ayun ang kasabihan. Nung bata pa ako, laging kinakanta yan eh. Pagka ganyan, nag-init, nag-uran. Oh. Tayo kakain na? Oh, let's go!
Ligpit.
Oy, kain na muna! Oh, liligpit na ako. Let's eat, let's eat! Sabi nga ni Brother Bong Madrid, let's eat, let's eat. Let's eat, let's eat. Ayan. Lechonens. Oh, sarap niyan mga farmer. Inano ko na yung mga sabaw-sabaw, kinayod ko. Binalik ko dyan para mas masarap, mas malasa. Oh, anong ginagawa ng bar?
Bar? Bumibili siya ng passion Ng babara.
Passion fruit. Ako, nang tutong lang ako dito, ba't ka bibili?
Oh.
Mangtong ka lang. <laughs>
Ikaw na magsaguha, sabi mo kuya. <laughs> Ikaw na mismo gagawa.
Maswerte talaga itong painting na ito, ah. Langka,
Tayo tama.
rambutan,
Tina, tina, tina.
orange. Oh. Pero itong lahat panalo. Ilan yung pinagati-ati ang kapon?
Wala pa, hindi pa nahati.
Ah. 3? 3,000. Wow, bibilangin natin yan mamaya para kaway-kaway sa mga ito ang mga tip ng ating mga people.
Wala nang murder name.
People. Kain kaya ako ng rice ngayon.
Opo kuya, sarap kumain ng rice ngayon, maulan.
Parang namimiss ko. Ha? Oh, sige, sige. Cheat day tayo. Papagalitan ako ni Maynard nito. Oh. Grabe, oh. Tingnan talaga si Dexter. Di nagsasawa to sa lechon, no? Tingnan niyo, ha? Tingnan niyo mga farmer, ha?
Mabalot na lang.
Ang lupit niyan.
Tan.
Oh, malupit yan, ha? Oh. Oh. Oh.
Nga, ba, oh.
Parang nabusog ako sa tinapay ni Ate Mer. Ha? Mabigat din sa tiyan, ha? Ate Mer, maraming salamat sa tinapay.
Maraming salamat po.
Thank you. Kain po tayo ulit. Kain tayo ulit.
Kain po tayo.
Thank you po.
Maglari atan.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Baka tayo mapali.
Aray.
Manulam yan.
Sasabi sa mama tayo naman.
Aba, ulam ka niyan, toyo.
Mga lagi.
Patugo.
Ang pampanya kay Maragul.
Masarap yung lechon, pero parang hirap akong ano, dahil grabe, no?
Masarap sana po, kuya.
Bigyan.
Bigay mo na nga ito. Uwi mo na lang muna ka.
Ikaw man.
Ah, mapapatukan. Kaya kami luwasan.
Pwede na kaya na.
Wala na.
Mapasok na yun na.
Diyan na.
Kaya mga tana. Mga tana po.
Wait, tali.
Ay, naku, may dumating.
Ay, naku, naku.
Ako, matutuwa ako. Kung hindi.
May ulam na naman toyo.
Supang.
Ay,
Nor, apa? Ano ka? Ah, ano na?
Dito tayo dyan.
Ay, paligpitan mo, ba't bigyan ng tama yun?
Eh, ini Islam.
Hindi.
Mugmug la rin.
Ano, bugbog ah.
Uy.
Ako, lechon mugmug, masarap yun.
Maging sisig ko.
Ha?
Sisig mugmug.
Sisig mugmug.
Gagagaya.
Hello.
Ano to yung bago na ano?
Sabado ng buhok mo. Bago sa
Ano yan toyo?
Okay.
Parang, balikan ni mama. Ah. Ayan.
Hindi mo bisa.
Kumita ka sa Madre de Cacao.
Mga bisa ko niya, pamilya. Naloko nga ako ng dalawa.
Ano kasi silang ko yan? Kaya malara.
Kuring nga, alya.
Hindi na nga, hindi na.
Hindi na ako kita laman. Tingnan ko, ang gagawin pa ko.
Ito na.
Yaman niya eh. Hindi na kinibot.
Ba't panela ka?
Masarap ng baboy niya, no?
Kaya pero ako nung galaw.
Yung lalaki dito ko yan, ang sarap na po.
Alin?
Malambot daw.
Oo nga. Sarap daw, sabi nila. Yung umorder ng 4 na kilo? Thumbs up nga eh. Sarap talaga, sabi niya.
Kain po.
Ano naman take out ng 4 na kilo?
Yes, Maria Jose Panelara.
Halos lahat ng kumain may take out eh.
Ano yung pamilinan mo?
Asin.
Yung Ate Mer naman, grabe kung umorder, 5 kilo.
Hindi pa na yung Jason niya ko. Ayun ko dito na.
Talaga nga niya nabibitin yung mga kasama niya.
Sinabi, laging busog.
Agla lang mo napin eh.
Saya din yung
Busog, ano?
Tapos ng gama ng bisa natin.
Panalo yung ano.
Nang klase si pare kami na.
Talaga mo yun, sarap. Kain kain. Ay, meron pa po ba? Meron pa po?
Wala na yan.
Dito na po kami sa ano, meron pa po ba?
Lapit lang po kami.
Kompleto pa tayo. Kompleto pa. Saysay lang panalo, 5,000. Bigyan ng tito niya.
Diba? Wala na ba? 5,000.
Ano oil?
Kasi diloya mo ito.
Kaya kulangan niya meto zero. Nemo tayo.
Tito niya pala, tito niya.
Rice. Sa.
Enough.
Ay. Rice.
Tay, guys.
Eh, sa'yo lahat yan?
Saan?
Hindi ko pa.
Ah, kala ko sa'yo lahat. Bangus mo.
Wala ako kumain.
Marami lang sili, no?
Siyempre nung pala sa atin.
Ang dami pa eh.
Kailan niyo malalaman yung resulta ng exam?
Makapag-exam.
Hindi, resulta.
Hindi ko yung resulta pag makapasa lang.
Basta lang daw. Pag-ipunan nyo na yung laptop. <laughs> Cleaning time. Talagang tuwing hapon, umaambon na. Panahon. Makalimutan pa. Mahangin naman na. Huh? Anong pangalan ng aso ni Rambo? Ha? Chuchu. Kumusta kaya yung mga ano to? In-spot on ko na yan eh. Patay na siguro yung mga ano yan ah, garpeng no.
Wala pa, wala na.
Naka-spot on na eh.
Akala ko, kamukha niya yung ano, anak niya.
Parang si ano lang, si Abby. Kamukha-kamukha nung nanay no.
Oh! Aliwan naman ni Abby yan eh, kakulit niya. May anak kay Tsura.
Si Abby yan?
Opo.
Oh, di ba nagmukhang bata?
Kala ko si Chuchu.
Ito na. Ano na?
Ayun pa oh. Mga basura. Pagka na ano na lang ito, magandang tingnan. Open ano. Pagka nalagyan na po ng bakod.
Pinangkalakal yan eh.
Ah, ayan na nga. Just, malikot ang tenga nitong isang asong ito. Yan naka ano yung Ay. Si wala, ito na yung tubig natin, oh. Ready na. Oh. Magpapakain ng mga kalapate. Oras na naman. Hindi dito bumagsak yung ulan. Buti na lang. <laughs> Ay. Bukas may lechon ba tayo? Wala.
Wala. Day off. Day off din.
What? Day off, day off bukas. Bingo day bukas? Wala.
Wala. Alis tayo bukas, di ba?
Saan?
Di ba, gago tayo?
Guagua.
Pag ano tayo?
Ayusin na rin natin yung ano bukas. May patay po kasi sina Bebe. Ano mo yung patay, Bebe?
Tita.
Tita? So, tita.
Tapos di ka pa nag-hi kay
Si Chichi absent. Absent. Hindi naman siguro mag-a-absent yun. Nga pala, no? Ayan na. Ang ating mga utensils. Naka-safety. Kabalot yan. Ganun din ito. Para next Saturday, walang alikabokens. Bubuhos na ng tubig. Patayin ko yung gas dito.
Ah. Ay.
Tayo natin ang gas. Wala na pala laman to ah.
Tinapay na siguro natin niya. Ay, ano?
Tapos flex lang punin natin ulit ha. Ayan. Inulit-ulit ko kasi para yung mga hindi po nakakapanood ng ibang vlog, kunyari ito lang po ang napanood, eh, alam po nila. Ayan, open na itong kubo natin next week. So, pwede na po kayong mag pa-reserve. 15 packs up lang tayo para at least eh, ano naman, ano, pagbigyan naman natin yung marami. Tapos ayan, yung raffle pala mga farmer, ayan, pinopromote natin. Tingnan natin yan kung pwede nang pwede na po kayo mag-message sa page. Yung mga magpapa-reserve, mga mapili nyong number 1 to 40, pero i-announce ko din yung syempre yung kunyari number 1 kung kanino yung available numbers para at least eh, hindi po madoble-doble, no. Oy, shh. Dito kayo, huwag kayong lalabas dyan. Bawal dyan. Kayong mga choy-choy kayo. Kailangan i-trim to mga farmer dahil dito tayo maglalagay ng CR. Oh, sacrifice na yung mga saging na yan. Makikita natin. Siyempre, Poso Negro, huhukay. Oh, ano pa ba? Tapos na naman tayo. Yung palay ko na inani, may natira pa. Mga 8 pa siguro yun. Papakain na lang natin sa kanila. Taas ng tubig ngayon, no? Iba talaga pag tag-ulan eh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Di pa ako nakakapamingwit, ha. Namimiss kong mamingwit mga ka-farmer. Yung gusto kong pamingwit na gamitin eh, yung kawayan lang. Conventional. May throwback sa akin yun eh. Yun ang gamit ko nung bata ako eh. Yung kawayan lang na ano. Makaganon. <laughs> Dati hook lang, masaya na ako. Mayroon akong hook eh. Kayamanan na sa akin yun. Ang hook pa noon eh, yung walang butas. Parang pinitpit lang yung dulo. Ang hirap lagyan ba? Ang ganda ng tubig natin. Hindi ko pa pala naiikutan yung aking mga tanim. Bukas siguro ay wala, may lakad pala bukas. Pupunta po kami ng Guagua bukas. So, ano kaya ang content natin bukas? Palengke! <laughs> De, palengke ng Guagua, sisilipin natin. Napakaganda na daw ngayon mga ka-farmer. At ginagawa na yung gitna doon. Lalagyan daw yun ng McDo and ano. So, tingnan natin ano. Kung ano na ba ang itsura. Update sa palengke ng Guagua, Pampanga. Ayun.
Alam na alam na nilang sipol ko. Kakain ng mga yan. Si Ate Mer ay naghahanap ng mabolo. Pero malas siya at wala yata nalaglag, ano? Parang marami ay nalaglag nung panahon ng tag-ulan. Parang marami ay nalaglag. So, ayun po. Tapos sana itong mga papaya natin eh tuloy-tuloy. Marangkada. Nagre-recover pa yan. Wala na nga ang bunga. Halos tapos na rin pala. Oh, wala na rin. Konti na lang. So ayan mga farmer, maraming maraming salamat. Tapos na tayo. May babatiin ba tayo? Wala naman ata. Ay, Ito pala, hindi ko pa naasikaso. Oh. Bibili pa ako ng ganyan. Ilang piraso na lang naman. Wala, hindi ko pa madaanan pagka ano, dadaan ako kay Rodel. Kapalitan natin to, syempre pangit eh. Ayan oh, ito. Ito, ilang piraso nito. Mga parang may listahan na ako eh. Tapos yun doon. Lalagyan din natin yan syempre. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.